So guys, yun nga. Ang gagawin natin ngayon ay i-check natin yung ating aircon. Kasi ah, hindi na ganon kalamig. Pero kung papansinin natin, malinis naman yung kanyang filter. Ayan. Ngayon ang gagawin natin, i-check natin yung blower. Kung makikita natin, napakadumi na niya. Mamaya baklasin natin. Minsan kasi, lagi nga tayo naglilinis ng filter, pero hindi pa rin ganun kalamig yung buga. Ibig sabihin lang nun, parang yung hangin na pumapasok dito sa taas na dapat lalabas dito, hindi ganun kalakas. Malinis yung filter natin. Tapos yung outdoor natin sa labas, malinis din. Yung coil natin, malinis din. Yan, malinis. Ang gagawin natin, yung blower, ang ating uh, puntirya. Madumi yan. Gagawin natin, baklasin muna natin to. Itong cover. Yung mga tornilyo yan. Mga tornilyo. Yan. Ito, meron din yan dito. Tapos, ito, naka, naka-clip lang naman yan. Pwede nating iangat yan. Ito lang. Tanggalin muna natin ito. Gawin natin. Tanggalin muna natin to. Itong wire na to. Yan. <clears throat> Tapos yun nga, naka-clip yan. Tatanggal nyo na to. Yan. Tingnan natin, ah. Malinis pa naman. Tapos yung kanyang blower ay, ayan, madumi, oh. Dito sa blower, meron kayong makikita sa bandang dulo. Pag nakita niyo yung parang may siwang, ayun, nandyan yung, meron dyan tornilyo. Tang, luluwagan natin yung tornilyo.
Ah, maluwag na yan. Tapos dito sa kabilang side, pwede natin iangat to. Dinaluwagan natin yung blower doon sa kabila, sa ilalim. Tapos dito may tornilyong dalawa. May tornilyong dalawa yan dyan. Pag natanggal na natin to, na pwede niyang iangat yan. Yan, nakaangat na yan, oh. Kaya lang, huwag niyang masyadong iangat kasi baka maputol yung tubo. Pag nakaangat na yan, makukuha na natin yung blower. Ano? Ito, bushing. Tapos yung blower, di ba naluwagan na natin? Gaano kadumi, ano? Kita ba? Kaya mahina na yung buga ng hangin. Kasi madumi na siya. Mahina. Ayan, pagtapos yung malinis, ayan, malinis na yan. Pwede nyo na ulit ikabit yan. Ito yung butas, oh. May tornilyo. Ito yung shafting ng ano, oh, ng motor. Diyan nakapasok yung ano, yung blower kanina na may tornilyo. Ayan, dyan. Ipapasok nyo dyan. Yan. Kasi yan, naangat yan, oh. Ito, okay pa to eh. Malinis pa to. Ibabalik na natin yung blower. Ganun lang ulit. Iangat nyo to. Papasok nyo to sa loob. Dahan-dahan lang kasi baka mapunit, maputol. Tapos meron siyang bushing to.
I-shoot lang natin doon sa kanina, sa butas. Okay. Ayan, nakashoot na siya. Ayan. Pasok na siya. Tapos yung bushing dito ay ayos na lang. Ayan. Okay na yan. Tingnan nyo lang kung naikot ng maayos. Tingnan nyo kung naikot ng maayos. Yan. Tapos hihigpitan nyo na lang ulit yung tornilyo. Hanapin nyo ulit yung siwang. Ayan, yung siwang. Tapos higpitan nyo yung tornilyo. Tapos yung tornilyo kanina dito, ang dalawa, babalik lang. Tapos, sabay nyo nang linisin yung cover. Sabay nyo nang linisin yung cover na yun. Tsaka yung filter ulit. Kakabit nyo na to ulit. Tapos yung ating tornilyo ulit. Isa dito, isa dito, tsaka isa dito. Pwedeng iba-iba yung mga tornilyo, depende sa model. Pero yung ating aircon natin ay ito, Midea. Mahina kasi siyang maglamig. Malinis naman lahat. Blower lang ang nakita nating may diferensya. Tapos kabit ulit natin to. Tapos ito. Tapos yung filter. Okay na.